Ako'y natuwa.
Police.
Maganda na rin na pinigil ninyo yung rally kahapon <laughs> sapagkat pinakita ninyo kung anong uri ng gobyerno meron po ngayon.
Mas maliwanag.
Exactly.
Gobyerno ng aapi, kayo ho yung mga bagong mga aapi sa mga ordinaryong Pilipino. And at uh, nag-build up na yung galit ng sambayanang Pilipino.
Klaro.
At hindi makakalagpas yung inyong pagmamalabis. So doon mo makikita yung sentimiento.
Yes.
Sino ba nagdedesisyon? Desisyon pa ba yan nung may tamang pag-iisip o nasa tamang kaisipan?
Mm. Mm.
Sa panawagan ng maraming sektor kahapon na inilunsad na nila ang Bongbong Marcos Junior Resign Now.
O, kung saan nakasandal ang isang buong bansa dito, dito sa isang taong ganito.
Hmm.
I will always side with the Filipino people.
Tama.
Hindi ho ako mag-aatubili uh, uh, na tumindig kasama ang, ang taong bayan.
Lalo nang pinatunayan at pinakita ng gobyerno ni Marcos Junior kung anong klaseng gobyerno ang meron tayo ngayon sa Pilipinas. Kaya naman ayon kay Attorney Vic ay galit na ang mga tao at hindi na mapapalampas ang ginagawang ito ng gobyerno ni Marcos. Kaya naman, ang tanong, sino nga ba ang nagdedesisyon at nasa tamang isip pa ba ang nagpapatakbo sa gobyerno? Kaya naman ang matinding panawagan ngayon ay resign P B M.
Ako'y natuwa.
Police.
Maganda na rin na pinigil ninyo yung rally kahapon <laughs> sapagkat pinakita ninyo kung anong uri ng gobyerno meron po ngayon.
Mas maliwanag.
Exactly.
Gobyerno ng aapi, kayo ho yung mga bagong mga aapi sa mga ordinaryong Pilipino. And I would also like to commend
Klaro. Go ahead. Go ahead, please.
Yes.
the uh, thought process and decision-making of uh, President Duterte.
Yes, please. Yes.
Doon mo makikita na he was very fatherly.
Mm.
President Duterte was very fatherly.
Klaro.
Yeah.
Ayaw niyang may masasaktan, ayaw niyang magkiskisan yung mga uh, provocateurs kasi nagpalabas na raw doon sa ground eh.
May mga goons, ha, may mga sanggano.
May mga goons.
We have received mga almost three hundred ang naghahanda ng tubo para magkagulo na parang dumayo yung mga rallyista at magkagulo sa Bulacan.
Yes. Iyon ang ama ng Pilipino. Iyon ang ama ng Republika ng Pilipinas.
Yeah. Yes.
Through and through. And he decided, wag natin ituloy yan. Ayokong may masaktan, whether sa hanay ng mga Hakbang ng Maisug, the organizers, the attendees, or kahit yung mga pinakawalan nilang goons, ayaw niyang masasaktan.
Mm. Mm.
Tama.
Mm.
And that's very commendable.
Good point.
Yeah.
Yes.
That's very P R R D.
Yes.
Yan.
May decision.
A real leader.
They have misread and continuously misreading the sentiment of the Filipino people.
Okay.
Uh, tama yung pahayag ni Pangulong Duterte kahapon na uh, mali yung uh, pangunawa nila sa ugali ng Pilipino. Hindi porke tahimik, eh pumapayag.
Mm.
Hmm.
At uh, nag-build up na yung galit ng sambayanang Pilipino. At hindi makakalagpas yung inyong pagmamalabis. So doon mo makikita yung sentimiento.
Yes.
Ay, sino ba nagdedesisyon? Desisyon pa ba yan nung may tamang pag-iisip o nasa tamang kaisipan?
Mm. Mm. Mm.
Nadagdagan pa uli nung interview nung gabi.
Ng gabi.
That's why What we have been discussing here for the, the last two weeks or three weeks now, Doc Lorraine, mm.
Mm.
it has, uh, it has uh, gained preeminence again.
Yes.
The clamor of the people for those in the government to undergo a credible hair follicle drug test.
Yes.
So we would know if you are still fit to govern or if you're fit to govern.
Correct.
And in relation to the warmongering, war positioning, war footing, when the time comes at magkaroon tayo ng shooting war with mm.
Mm.
our neighbor China, are you even fit to be a wartime president?
Yes.
Yan yung mga hamon ngayon na kinakailangan eh, eh, pinag, pinag, uh, pinakikinggan ng uh, ating mga nasa pamahalaan.
Oh my gosh.
And even in the past rallies of the Hakbang ng Maisug, I will always side with the Filipino people.
Mm.
Tama.
Hindi ho ako mag uh, uh, aatubili na tumindig kasama ang, ang taong bayan.
Mm.
Yun ang nagluklok, yun ang naghalal kay Pangulong Marcos noong May twenty twenty-two election.
Yun.
At yun ang ating dapat paglingkuran, hindi yung personal na interes o hindi yung mga iilang malalapit o bahagi ng pamilya ng mga nanunungkulan.
Sa panawagan ng maraming sektor kahapon na inilunsad na nila ang Bongbong Marcos Junior Resign Now.
Kung saan nakasandal ang isang buong bansa dito, dito sa isang taong ganito.
Mm.
In-affirm kagabi ng ahente.
Ni Jojo Morales.
And uh, siya'y dapat uh, saluduhan.
Yes.
At uh, sana uh, maprotektahan din natin mga sambayanang Pilipino because hindi rin naman biro yung ginawa niyang paglabas kagabi at uh, pagsabi na talagang may dokumentong ganon.
All these years, no, na andyan nakaupo si Bongbong Marcos, parang wala nang, parang na-overdose ang Pilipino ng mga taong walang honor. No, so, so to hear Jojo Morales, no, si Sir Morales talk about it and take a stand for our country was very, really wonderful talaga na meron pa palang mga taong may prinsipyo. Yeah.
Actually, Lorraine, marami.
Marami.
Ang pagkakaiba lang, nasa labas ng gobyerno.
Yes.
Mm-hmm.
Ang uh, tila yung mga uh, walang pakialam ang uh, nandyan at nanunungkulan sa pamahalaan.
Yes.
But uh, the way I have apprised him yesterday during the interview that he had is very credible, very spontaneous,
Yeah.
Bilang abogado.
at uh, oo, tsaka talagang lumalabas lang eh. And uh, he does not agree all the time to whatever uh, Maharlika uh, is asking him.
Yeah. Yes.
Ang dami niya sinasabing di, sa, sandali lang, itatama ko o sa tingin ko ganito.
Yes. Yeah. Oh. Mm. Mm-mm. Mm-mm.
Now, uh, hindi rin siguro para sa kanila na iba ka naman yan, eh, mapahamak, problema nung may katawan.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Sinabi niya, paninindigan niya, yung kanyang mga, ang, ang term nga niyang ginamit kahapon eh, it's so twenty twelve, na siya raw mismo yung tumipak.
Correct.
Yeah.
Mm.
Yung mga hindi na ho nakakita ng typewriter, yung po yung termino ron.
Aray ko.
Ah, <laughs> siya yung gumawa.
Yung tumipak, siya mismo yung nag-type.
Tsaka kasi wala naman daw siyang secretary. <laughs>
Siya yung mismo nag-type. So lahat ng entry doon sa pre-operation na uh, requirement, uh, yung pre-operation report, siya mismo gumawa ng entry.
Yeah. Mm.
And
Including ang direct deposition of the confidential informant.
yes, yung term na ginamit niya, siya mismo yung tumipak.
Tumipak.
Ang uh, kaya hindi siguro tama na i, ang gagawing kadahilanan ay i-vet. You should have uh, vetted yung kanyang sulat and whatever attachment na meron man yan, kung meron man. Now, uh, I know the very sensitive yung bagay na ito.
Mm.
Kaya lang, voluntary siyang uh, sumulat eh. At sinasabi niya, patototohanan ko lahat yan. At yung kagabi, marami pa siyang gustong sabihin eh, pero respectful siya sa magaganap na Senate hearing bukas.
Para bukas.
Yes.
Kaya sinabi rin niya, uh, sana maunawaan daw ng, ta- ng, ng taong bayan na i-hold niya muna yung mga information at sasabihin niya ito during the Senate hearing.
Oh, nako, excited ng taong bayan ito, Attorney
The correct venue. No? So,
Eh, and dagdag ko lang ah, hindi rin kabawasan kung yung tao magtetestigo ay may kaso.
Vic. Mm, go ahead.
Bakit?
mm,
Siya lang naman no ay P D E A, dating P D E A agent.
Yes.
Ang kaharap ng mga P D E A agent, ang tinutugis ng mga yan, drug addict, drug pushers, drug
correct.
Correct.
lord. Yung mga big time, yung may mga kwarta.
Mm.
Pag yan ay hinuli mo, kasabahagi na unang buhay nila, kakasuhan mo.
Kaso, parang
Oh, papatay.
Sabing may kaso, convicted na ba?
mm.
Mm.
Convicted na ba? Nasaan ba yung kaso? Ano ba yung kaso?
Mm.
Meron pa nga dyan, kesyo raw unpopular siya sa Homeowners Association.
Oo, lumabas din yan kahapon.
Eh, hindi, hindi kabawasan ho yun.
Yes.
And in fact, ako lagi ko sinasabi sa mga kaibigan ko at naging kliyenteng nasa, nasa A F P at nasa P N P, ang, ang pulis na may kaso, eh yung pulis na nagtatrabaho.
Kasi hinaharap niya ang mga kriminal at sinusuong niyang panganib ng
That's right.
Tama.
kanyang profesyon.
It comes with their, uh,
Territory.
Territory.
with their uh, profession. Kasali ho yun.
Tama ka.
So hindi dapat sabihin i-discredit yan
Occupational hazard.
Yeah.
Yeah.
dahil may kaso. Nagtatrabaho siguro yung tao para kinasuhan ng kanyang mga nahuli.
Attorney Vic,
Senate hearing will push through a schedule bukas at uh, lalabas yung maraming revelation at makukumpirma yung matagal ng pinag-uusapan at hindi mamatay-matay na istorya.
Mm.
Ang uh, remedyo ng sambayanang Pilipino eh to overhaul the members of uh, Senate and members of the House of Representatives. And when that happens, that will open the gates for a credible impeachment complaint and a credible impeachment process.
Wonderful.
And this is what I mean by removing any incumbent without going, na basta't alam ko yung tanong, sasagot ako. <laughs> At uh, ako, eh, ang meron na lang ako yung aking uh, uh, munting pangalan, ang aking self-respect, dignity, and honor, eh, I will always side with the Filipino people.
and the side of truth.
I will always side with the Filipino people.
Narinig niyo ha?
So hindi na namin yun ipopursue ang tanong na yon. Baka may iba pang magko-corroborate din sa mga magiging pahayag at testimonya bukas ni P D E A Agent Jojo Morales, and the people will be the ultimate judge.
Ang dami kong natatanggap na hinaing, daing, sumbong, wala akong magagawa, but wala silang tinig. Kung ako walang tinig, pakiramdam nila mas wala silang tinig. Mm. So ito na lang ang aking magagawa para sa kanila, to stand up for them and be their voice. Dito sa seemingly eh, wala nang nakikinig at uh, hindi na tayo pinakikinggan.
Yun.
And uh, kung yun lamang ang uh, maaari kong magawa para sa mga milyon-milyong naniwala, gagawin ko po yun.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Mga Pilipino ay magising na sa pandararrobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin, kita nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila.
Gusto ko makita.
I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, ang pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.